B H, pengi naman yan.
Kabubukas pa lang, videographer. May bawas na nga, oh, di ba? Oh, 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 oh. Naku ha, hindi naman kayo aaming sino kumuha.
Pengi na.
Pero ay nga mga batang helmet, syempre, today is the very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsaw namin ni videographer.
Hmm.
Ayan nga, kanina in-upload natin sa Sundance, no, videographer? Yung sa docu-film, no, na And So It Begins.
Oo, kaka-proud. Yes.
Sana talaga mapanood natin yan, no, videographer?
Kaya nga eh, and so it begins.
Punta tayo.
Tara, sa L A!
<laughs> Mga mga batang helmet, kaka-browse ko, videographer, eto may napanood ako.
Huh.
Um, once po makakollect, makakollect na po namin yung stand ng per uh, department.
Ang kulang nyo na lang, D S W D nag-submit na no Friday.
Ay, ah actually marami pa pong kulang kasi ang tatlo pa lang po yung nagpapasa, which are D S, D P W H, PESO, and P I A. The rest po, pinasa, ah, nag-send na po kami noong April four to five. Pero yung tatlo pa lang po yung nagpapasa. Currently po, kailangan,
D S W D said, nagpasa na sila nung Friday. Di ba?
ah, we'll look into it po. Kasi po parang ang nasa email po kasi namin, wala pa pong pirma ng secretary yung wala pa pong pirma ng secretary yung position paper niyo.
Okay.
So I'm not sure if pwede namin, <laughs> baka hindi po yun yung position ng secretary.
Ah, yes po.
Position lang ni ma'am.
Oo.
It, it's, it's currently na po na for approval of our secretary, but we have submitted our initial inputs po.
Alright. Sig- we'll consider it na rin po.
Okay. Ang D O H,
Um, they promised naman po they will submit within this month.
within this month.
Eh, thirty na po bukas.
Ano? Ma'am, Ma'am Raimundo, you did not promise. Yes, Doctor De La Fuente, you did not promise. Yes, so kailan nyo raw masasubmit ang ano nyo, ang inputs niyo for the I R R?
Sir, it's beyond us to commit, but we received the request April sixteenth, and we are,
The request?
Request from DepEd.
yes.
That was April sixteen only.
So ibig ko sabihin, ang ibig sabihin nito talagang ano, medyo mabagal yung sa ano, sa taas ninyo.
April sixteen lang.
Ang secretary medyo mabagal.
Hindi, April sixteen lang nagbigay eh.
Oo. Mm-hmm. Yun ba yun?
Um, if I may share, share.
Yes, Attorney Castillo.
Um, uh, we actually sent uh, email blast sa iba't ibang departments, sa iba't ibang N G As noong April four to five.
Four to five.
Opo, sa secretary po kami nag...
Only.
Uh,
Wait, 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 wait. This is a two-year law, right?
Yes.
yes.
All, yeah, two-year law na.
Eh, bakit April lang?
Uh, eh, this is, ah, ano na po to, ay, yung part na po ng public consultation. So after po ng public consultation na to, di, ipapasa na po namin sa um, secretaries for signature.
Well, sabihin na natin totoo. The first time we heard this, nag-oversight kami dito last year, hindi nyo naman talaga binigyan ng pansin. Ang iniisip niyo, magtayo lang ng magtayo. That is what you presented to this committee noon. Na magtatayo yung S P E D, i-convert nyo to I L R C, iibahin nyo lang yung pangalan until it was pointed out to you na may, may, what is important is not the physical structure, but more important is yung functions ng I L R C. So parang doon lang naman talaga nagkaumpisahan na mag-coordinate kayo with the, with the rest. Eh. I mean, that, the, the, yung first submission nyo dito, Ano lang, conversion lang o physical structure. Yun naman talaga una niyo sinabi dito sa amin eh. When we first ano, uh, heard this on oversight. So sana bilisan lang natin, di ba? Ganito ba talaga sa atin sa departments?
Yes, yes po.
Oo.
Meaning talagang, talagang kahit magtrabaho na magtrabaho yung si Doctor De La Fuente, magtrabaho na magtrabaho si Ma'am Raimundo, pagka hindi mabilis yung nas, sa secretary nila, walang mangyayari.
Yes. Tanggapin mo na. Tanggapin mo na. Ganito. The earlier you accept, the earlier you accept, the faster the healing.
Okay. <laughs> So kahit trabaho kayo ng trabaho, it's all dependent now on your principal. That is the point here. Yun talaga yung magpapabilis lang nito. Yes, ma'am, tama yun, ano? Mm. Yes, Honorable Magsino.
Yes, Mister Chair, balikan ko lang po yung data, parang for info lang po sa ating lahat.
Pwede nga, ano? Ihi lang ako.
Yung data po from the Philippine Statistics Authority.
Ihi lang ako. Iyan mo na.
Diba?
Hmm.
Kasi may mga uh, espekulasyon eh, Videographer, mga kabatang helmet na talagang incompetent, Videographer.
Sino?
Yung sekretary nga daw. Eh, tingnan mo naman, napanood mo naman, di ba yung clip na yan?
Bakit? Oo.
Oh, di ba sabi nga, so may problema, mabagal ang sekretary nyo. Sabi.
Sino?
Diyan oh, sa hearing, Videographer.
Oo nga eh. Wala namang na-mention na name.
Yun nga, pero sino ba yung mga kabilang dyan?
Oh.
At sino yung nagsasalita? At saka yung I R R na yan, Videographer.
Oh. Hmm.
Parang asarap talakayin yan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no?
Mm.
Nakakaloka lang talaga.
<laughs>
Kasi ang daming mga nagpo-post din ngayon, mga nag-upload sa social media na okay daw, ito yung mga hindi natin alam, na napapatupad naman talaga.
Pwede nga. Hmm. Oh, ano?
Ang hirap magsalita ng...
Pwede nga.
Ang hirap pag ganyan, no, videographer, para dun sa mga wala naman talaga sa sa eskwelahan o yung nagtatrabaho sa eskwelahan.
Oo. <laughs>
Pero tayo, na naka-immerse sa eskwelahan, alam talaga natin kung ano yung mga nangyayaring kalakaran.
Hmm. Oo naman.
Lalo na sa DepEd, di ba?
Hmm.
Ako hindi ko talaga maikakaila yan, mga kabatang helmet.
Oo.
Kasi talaga, simulat sa pool, talagang lumaki ako sa DepEd.
Hmm. Sa DepEd.
Sa DepEd mismo. <laughs> Sa building ng DepEd.
Sa DepEd, sa building.
Oo, oh, videographer, dinadala ako dyan.
Oh, ay sa DepEd?
Diyos ko.
Ay wow, ikaw na.
Oh, meron pa nga minsan sa Division of City School, sa Arroceros.
Oh.
Kasi nga, di ba?
Batang DepEd.
Ba <laughs> Gawa kaya ang bagong channel, Batang DepEd. <laughs> Pero talaga, videographer, kaya mga kalakaran, yung mga implementasyon na ganito, kung ano talaga yung totoong nangyayari sa mga eskwelahan, mulat ako dyan.
Oo. Hmm. Hmm.
Eh, ikaw, videographer, syempre, trabaho ka rin naman sa school, di ba?
<chuckles> Hay naku, Diyos ko Lord.
Kaya, nakakaloka. Tapos biglang may mapapanood ka na aso ka, ano, aso ka trend na entry.
Kasuka.
Napanood nyo ba yung mga batang helmet?
Muntik na ako masuka.
Kung merong asoka, asoka trend na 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 na, jari ja ja.
Ah.
Oh, may napanood tayo, kaya yung isa, nakakasuka.
Gusto mo ipalabas?
Wag na, videographer.
Nakakadumi.
Oo, baka sumakit lang yung tiyan ko ngayon, hindi pa nga ako napupupo.
<laughs> Ay, di pwede naman din.
<laughs> Ay, baka triggering yun. Matrigger ako dyan, charot. So, ayan mga bata helmet, share nyo kung ano masasabi dyan, comment down below nyo. Pero yung I R R na yan, videographer, kasi parang na-implement nga yan during sa pamamahala naman ni Tatay Diggs nyo.
Hmm. Hu!
Mm-hmm.
Talaga lang.
Yes. At merong mga departamento at ahensya din ng gobyerno na kaya nga, di ba may D O H din dyan?
Hmm. Hmm.
Sarap talakayin yan, videographer, kasi ano yan eh, magkaka-relate talaga.
Mm.
Related yan. Sa isa't isa, correlated yan.
Oh, they are so very near and not so far.
About dyan sa ano na yan, videographer, ah, yung I R R na nga na yan. So, ayan mga batang helmet, ah, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Siguro tapos na naman tong nakaraang linggo, no?
Oo, na may mga ganap.
Na, ang bilis, ang bilis, ang bilis ng mga ganap.
Oo, sumikat ang asukar.
Ano asukar? Asuka? Yung isa.
Alangan sabihin ko kasuka.
Isa asuka. Pero ayan mga batang helmet, manabalitaan pa ako.
Ano na naman?
Yung mga tilapia daw?
Ay naku!
Bakit naman pinakawalan ng tilapia?
Alam mo una ko nakita yung post na yan kay Ma'am Ninotchka.
Credible yan, videographer, si Ma'am Nenochka.
Yes, oo. Pakawala ng libo-libong tilapia fingerlings sa Laguna de Bay.
Oh.
Eh, tapos sabi nga ni Ma'am Ninotchka, invasive species daw ang tilapia, meaning nangangain sila ng mga nakatira dun.
Kasi nga, diba, sabi ko nga sa inyo, mga kabata helmet, ako, ne, magmula nang nag-aral tayo.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ah, tabi-tabi po.
Tabi-tabi po sa mga kumakain dyan.
Tabi-tabi, magtabi-tabi po ka muna.
Magmula nung namulat tayo, hinggil naman sa medisina, videographer, sa biology, mga ganyan.
Yes. Mm.
Pag-aralan natin ang tilapia. At ang tilapia, magmula nun, oo, masarap talaga yan.
Yes. Ay masarap.
Kumakain ako niyan, videographer. Pero magmula nun, na talagang pinag-aralan namin yung about sa tilapia, hindi na talaga ako kumain magmula nun.
Yun na nga masaklap dun, eh.
Kasi, isa siya sa mga nagkakaroon ng schistosomiasis, mga kabatang helmet, at bulate.
In other words, aw.
Search nyo yan, schisto...
Teka naman, may kumakain.
Ay, ay, sorry po. Search nyo yan, schistosomiasis. Isa ang tilapia sa kayang mag-contain or magkaroon ng ganyang bulate. Ito na nga, napatunayan ko talaga yan doon sa lolo ng teacher ko. Nag, nagpatulong siya sa akin makakuha ng gamot for schistosomiasis na bulate.
Mm.
Kasi makakuha ka lang sa D O H videographer, di ba?
Oh, dun lang.
Doon lang talaga. Kasi kakaiba talaga yan.
Dun lang. Wala siya sa Mercury, eh.
Wala. Kaya pumunta pa ako ng D O H noon para doon sa gamot na yon, para doon sa schistosomiasis na yon. Kaya hindi na talaga ako kumain yan, videographer, ng tilapia. Tsaka yung mga kuhol, mga suso, prone din yan na magkaroon.
Oo.
Ayan na nga. Diyos ko, bakit teka lang? Eh, bakit nagpaka, bakit nagpakawala doon?
Eh, ba, ewan.
Comment down below nyo nga rin yan, mga kabatang helmet, ha. Diyos ko, eh, balita ko nga, videographer, mag-i-import na naman daw tayo ng mga kaisdaan. Eh, di ba nga mayaman nga ang mga, ano natin, karagatan sa isda?
Diyos mio, kibarbaridad.
Eh, bakit tayo mag-i-import?
Bata pa tayo, ang tinuturo sa atin, ang Pilipinas ay grupo ng mga isla na napapaligiran ng tubig.
Mga isda. Yes! Ng tubig! Tapos mag-i-import? Ha? O, ayan mga batang helmet! Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhay. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ah, kasuka.
Asuka!
Kasuka. Eh.
Doon na pupunta yung tax ko?
Oo, taxes. Your taxes at work.
Sa pag-aasuka.
Kakasukan niya.
Ay, iba din ah.